Sobrang mahal ng singsing, parang wedding ring na iyan. Non-stop pa rin ang mga paayuda. Kudos sa Showtime, palaging itinataas ang KimPau. Ano man ang mga pangbabatikos sa kanila, ay patuloy pa rin na lumalakas. True na true naman kasi ang diamond ring na ito. Walang ligtas ang pagiging low-key nila sa mga ganap. Unang-una na babanat dyan ay ang mga kaibigan. Ayon nga sa may binahaging komento, walang katumbas na gift o regalo. Pagmamahal ni Paulo kay Inday Kimi. Kahit gaano kamahal yan, worth it naman si Kimi. Kasi mapagmahal at malambing, at todo pong mag-alaga. God bless both of you. Sana nga wedding ring na ang regalo ni Papi. Excited na kami sa mga susunod pa na mangyayari. Ayon pa sa ibinahaging komento, nabanggit naman noon ni Kimi sa mga nagdaang interview na sobrang galante ni Paulo. Palagi siyang nakakatanggap ng regalo, eh hindi naman niya hinihingi. Kusang ibinibigay. Ganon siya ka-espesyal. Binigyan nga ng bagong bike na pink, taping chair, at itong latest nung nag-Dubai sila. Nagpunta sa isang mall, bumili ng bagong shades. Prinsesa ang turing sa kanya. Hindi katulad ng mga naging ex. Hindi katulad ng mga naging ex niya, na palaging si Kimi ang nagbibigay o ang nagre-regalo. Best talaga si Papi. Never niyang pinababayaan ang ating Chinita Princess. Pinapanindigan ang pagmamahal at pag-aalaga rito. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo? Maging kayo ba ay sang-ayon rin sa panibagong update?